Naniniwala ka ba sa mga anting-anting, sa mga pamahiin, o sa mga bagay na maaring magligtas sa iyo sa mga kapahamakan sa paligid? Well, kapatid, ito yung biblical verse na para sa iyo. Awit 91, so verse 14. So Awit 91 verse 14. So, yan yung salmo. So nakasabi dyan, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at ang mga kumikilala sa akin. So ibig sabihin mga kapatid, parang lumalabas na wala kang tiwala sa Diyos at hindi ka tapat sa Kanya. Kasi nga meron kanyan. So mga kapatid, bilang isang totoong Kristiyano, wala na dapat yung mga ganyang bagay sa ating buhay. Kasi yung Diyos na mismo ang maglalayo sa atin eh. Siya na mismo magproprotekta sa atin sa mga kasamaan, sa mga hindi magagandang pangyayari, no? Liligtas niya tayo. Yung mga tapat, ha? Yung mga tapat, yung mga sumusunod sa Kanya. So, ganun mga kapatid. Alam ko may mga bagay na hindi mo pa naiintindihan, pero basahin mo muna kapatid. Kung may Biblia ka, basahin mo muna sa Awit 91 verse 14. Diyan malalaman mo, hindi mo na kailangan mga bagay na yan. Magtiwala ka lang sa Diyos, magtiwala ka sa Kanya, gawin mo yung utos niya. Pakabait ka sa kapwa mo, sa magulang mo, sa kapatid mo, kapitbahay mo. Ganun lang kapatid. God bless po. Ingat.